Ah, bakit po niyo naisip ito? Bakit po niyo naisip?
Eto, kaya namin ako po, kaya ko naisip ito o ginawa kasi noon pa man, problema na talaga ang basura.
Oo. Oo.
'Di ba? Alam naman natin 'yan, nag-pandemic. Andiyan yung baha.
Opo.
At saka bilang kauna-unahan, first na junk shop sa Pasig City, advocacy na talaga namin ito ng magulang ko. Nagmula kasi ang junk shop sa aking tatay, sa magulang.
Ah. Opo.
Okay. Kaya naisip namin hindi lang pagkita ang importante.
Oo.
Kailangan makatulong din kami sa kalinisan at sa extra income ng aming mga kapitbahay, mga kabarangay, at kapasigenyo.
Oo.
Kaya nagkataon, dahil nga malaki ang problema natin sa basura, pangatlo yata tayo sa buong mundo na pinaka may problema sa basura.
Oo.
Tamang-tama naman ang aking proyekto na mula pa sa magulang ko, yung Clean and Green o Pasig Linis Ganda, ay itinuloy ko. Ito na nga ang Barangayanihan MRF Project.
Oo.
Kasi kung hindi ito itutuloy, hindi kakayanin ito o idedepende lang natin sa ating LGU, katulad ng Pasig LGU.
Oo.
Hindi nila kaya. Kaya bilang isang advocacy, tulad ng aking mga barangay coordinators na ganun din naman ang layunin nila, at ako'y nagpapasalamat na katulong ko sila sa ganitong goals o misyon.
Oo, oo.
Kaya itutuloy talaga namin ito.
Paano ma'am kung success, hindi ba kayo pupunta sa ibang bayan?
Ito. Buti nasabi mo yan.
Oo.
Sa totoo lang, ang Barangayanihan MRF Project ay pinapilot ko ang Pasig dahil ito ang aking bayan or city.
Oo.
Pilot ko po o kauna-unahan.
Dito.
Pero dahil nga po ako presidente ng mga junk shop sa Pasig, may mga iba't ibang city na karamihan ay mga junk shop ay kumari ko at meron din silang asosasyon ng mga junk shop o kooperatiba, nag-usap-usap na kami na magkakaroon kami ng Metro Manila Federasyon ng mga Junk Shop para sa Barangayanihan MRF Project.
Mm. Mm.
Kaya in the future, magkakaroon po talaga.
Hmm.
At katulong namin nga rito ang public service ng MMDA at ang iba pang ahensya ng Pilipinas na walang halong politika.
Opo.
Dahil ang basura, hindi po dapat nating haluan ng politika yan.
Mm.
Okay? Yun po.
Ayun, ilan na po?
Ang member ko po. Ang member ko po